Pakita ka muna sa kanilang ano, magsalita ka, nandito tayo. Hi po. Doon sa kanilang orderan.
Hello po, good afternoon po. Hello guys. Andito tayo ngayon sa
VDine.
Saan po?
Sa VDine Restaurant.
VDine Restaurant. Barangay ano po ito, ma'am?
Barangay Bolo, Balambog Baboy po.
Wow, ito pala ang barangay. May maganda palang restaurant dito sa Barangay Bolo. Hello ma'am, mag-hi ka naman po. Ayan, naiya si madam. Madam, ikaw din mag-hi ka po.
Hello po. Punta po kayo dito sa aming restaurant.
Ayan. Ah, ano?
Dito po sa Barangay Bolo at Santa Cruz po. Meron din po kami branch sa Santa Cruz.
Talaga? Oh.
Bagong Silang po.
Ano oras po kayo nag, ano, sa umaga?
Ah, sa Santa Cruz po ay seven A M to, to nine P M po.
Open? Eh, dito po.
Dito ay nine na oras dito? nine A M
Hanggang ano oras po kayo sa gabi?
hanggang seven P M po ng gabi.
Wow, ang ganda. Alam niyo,
Pero po ano, pag marami pong tao, inabot po kami ng mga eight, eight thirty.
wow. Ang ganda po dito sa inyo, malamig, ano?
Thank you po.
Tapos nakita ko tong garden dito, oh. Tingnan natin yung, tingnan natin yung V-Farm.
Ayun po sa baba, sa V-Farm po.
Ipasilip natin yung V-Farm. So, maya-maya ay pupunta dyan si Sir Romeo tsaka si Sir Adrian para i-vlog yung kanilang garden. Ayan. Pupunta dyan si sila, Sir. So, punta muna tayo sa cottage namin. And, hello, may pagka, hello, may pagkain pa po. Hello, ayan.
Hi!
Ay, ayan.
Hi, ang sarap ng pagkain.
Hmm.
Yes. May chocolate cake.
Hi po kayo, hi. Mag-hi po kayo, Ma'am Jen.
Sir Yoshi, hi!
Yeah.
Mga foreigners.
<laughs> Hello, ma'am.
Foreigner. Kasi kasama kami sa foreigner.
Hello, sir.
Sir. Sir Santi. Ito, galing happy.
Wow, oh, in-offer lang tayo ni Sir Yoshi ng cake.
Happy
Yung cake kasi may gold foil.
Ito, binigay ito sa atin. Come, come, come here. Come daw, come. Come here. <laughs> Ito po ay galing sa VDine Restaurant.
Yes. Sponsored by.
Pinatikim sa atin, sponsored, libre. The best talagang mag-alaga ang VDine Restaurant. Kaya, alam niyo po, bagamat ang VDine Restaurant ay medyo may kalayuan sa National Highway, pero Sulit na sulit naman po ang pagpunta dito dahil lahat ng mga pagkain masarap.
Live. Live. Live eh. Live.
Mula sa kanilang, charan, wala
Wow.
Salad. Ayun na yung salad.
natira.
Caesar salad, Caesar
Ano ba ang salad dito? Caesar salad ba ito?
Caesar.
salad. Caesar salad.
Ano ba ang Caesar salad?
Oh, yung yung
Vegetable salad.
Caesar.
ano kasi, hindi, yung ginamit niyang dressing is Caesar salad.
Oo.
Ah, Caesar.
Caesar dressing. Kaya Caesar salad siya.
Caesar. Okay. So, ito yung Caesar salad nila.
Ubus na. So, sobrang sarap.
Ubos na.
Ubus na. Ito, ubusin pa to ni Sir Jopay. Ubusin mo na to, sir.
Yes. Yes, thank you, sir.
Hey, Jopay.
Thank you. Yes, thank you. Ang chan ko.
Tapos, meron silang chami.
Na napakasarap.
Chami. Ito.
Dried chani.
Chami rin. Chani. Ah, chami.
Perfect.
Chami.
Chani, chani, Dried chami.
Chami. Chami.
Sarap.
Asawa ni Chadi. <laughs>
Choppy.
Chami.
Chano. Pangalan niya si Chayong.
Chami. Chadi.
Pakita mo, pakita mo sir yun.
Tapos, of course, meron din kami ganito,
Chicken, yung chicken.
sixty-five viewers kaya.
chicken.
Huwag yan. Ayun o, yung isa.
Ah, inasal.
sixty-five thousand viewers.
Chicken inasal. Pakita mo chicken inasal.
Ito, chicken inasal.
Chicken inasal,
Live.
Yan. Pwede kayong mag, uh, mag hindi, yung, uh,
yes. Avail. Pre-order.
May unlimited sila.
hindi, unlimited rice.
Yeah.
Hindi unlimited manok, ha?
Mmm. <laughs> Loge yun.
<laughs> Lugi.
Hello sa seventy thousand viewers.
Oo, sa seventy thousand viewers. Tapos, nag-order din kami ng Halo Halo.
Halo, halo.
Halo Halo po.
Hello, hello.
Yan.
Toppings gelato.
And sabi nung ano, nung kasama natin dito yung may-ari, isa sa mga may-ari, understand, or yung chef, basta lagi siya nag- nag-aasikaso sa akin.
Yung may-ari.
And every time na napunta po ako dito, laging may pa tikim, may pa ganito.
Yes.
Yung last time, yung ganito yung binigay sa amin. Isang ganito. Kaya sabi ko talagang the best talagang mag-alaga ang mga taga VDine Restaurant. So ngayon, meron sabi nila, nagulat na naman kami kasi meron na namang papatikman sa atin. Ito daw yung kanilang bagong-bagong. Anong tawag dito? Chocolate ano? Mousse ba ito? Anong tawag dito po?
Chocolate bar.
Sa cake.
Chocolate mousse cake.
Oo.
Moist.
Moist.
Moist cake.
Chocolate moist cake naman itong pinapatikim sa atin. Libre. Ganyan po talaga. Sobrang bait ng mga taga VDines.
Moist cake.
Eh, punta ka nga dito. Tara, tara. Pa- pakilala mo nga itong uh, naka-live tayo, chef, ha?
Ay, Chef, chef. Chef.
Siya, naka-live.
Ano, ano pangalan mo, sir?
Chef!
Edward po.
Chef Edward. Chef Edward.
Yes, siyang may-ari. Siyang may-ari nito. Ah, uh, sir,
Yes, sir. Go.
Yes po.
ramdam na ramdam talaga mo, ramdam na ramdam na ramdam ko
Upo ka, sir. Upo ka, sir. Upo ka.
Upo po, upo.
talaga at namin yung pagmamahal mo sa akin, sa amin, sa Marinduque News, ano.
<laughs>
And then meron ka na namang uh, pakulo na naman na ganito.
Yes po.
Hmm?
Anong tawag dito?
Ayoko nga.
Chocolate moist cake.
Ikaw ang nagano nito.
Yes po.
Kayo. Okay, so maliban doon sa mga regular natin na in-order, meron na rin kung gusto nyo pa ng uh, uh, deli, ano ba tawag?
Ako mismo nag Yes.
Delicacy ba ang tawag sa ganito? So, pagkatapos nyo kumain, do talagang busog na busog na, no? Pero kung gusto nyo tikman itong kanilang chocolate moist cake, talagang nag-moist, aba, eh, mag-order kayo dito sa VDine after nyo kumain. So, etong ganito, uh, magkano itong order na ganito? Ay, ito kasi special para sa amin, ano?
Iya, yan po ay parang pilis lang. Kasi po yung usually po mga order ko po ay Mga round cake po.
Free taste. Ah, okay. Isang buong ganon.
Yes po. Mga birthday cake po, pwede po kayong umorder.
Ah, so nag-bake ka na rin pala ng mga cake.
Yes po.
Okay.
Available ang flavor ng ube, um, chocolate moist cake, chocolate mousse cake, then available yung black forest cake, available yung matcha cake kung pwede, yes.
Chocolate. Okay. Matcha.
May cheesecake din available. Marami akong choices ng cake, yes.
Marami kang choices. Okay.
Pero pre-order po lahat siya para ma-maintain yung freshness ng cake.
Okay. Okay. So, ibig sabihin, kailangan nyo pong tumawag muna para naman maihanda.
Yes.
At sabi nga niya, laging para ma-maintain yung sarap, yung freshness, kagaya niya, ng cake.
Ah,
So, saan sila pwedeng tumawag? Pwede mong bigay yung, yung numero para tawagan ka na ating mga magigiliw, na mga ginigiliw na mga manonood.
pwede pa rin po yung tumawag sa number po ng VDine Restaurant po, zero nine four five, four nine three six zero six four po. Yan po yung number po ng VDine Restaurant.
Oo, ang pinakamaganda naman, pag sinearch nyo lamang po sa Facebook, hanapin nyo lang V as in capital V, Dine, D I N E, Restaurant.
Yeah.
So makikita nyo, dalawa kasi po ang VDine, ganyan sila ka, yung lumilevel up.
Rich.
Oo. So meron din sa Santa Cruz, and then meron dito sa Bolo, Torrijos, Marinduque. So either or, ang kagandahan naman, pag na-divert yung call ninyo sa Santa Cruz, i-connect lang po kayo dito. So train na train naman yung kanilang mga staff pagdating po sa kanilang customer service. So ang pinakamaganda dito, dahil medyo sadyain nga po, ang ginagawa namin every time na napunta po kami dito, as there was a time I encountered, uh, sir, na sabi nila, uy, bakit yun nauna na sinervan? Eh kasi, yun nga, hinanap muna namin. Eh, tsaka meron na kasi akong ano, contact number nila. Tinatawagan na muna namin sila para pagdating namin dito, kakain na kami dahil talagang ang lugar po nila sadyain. Pero kahit na sadyain, sigurado naman, mabubusog po kayo dahil masarap po ang lahat ng kanilang mga pagkain dito sa VDine. So thank you so much po.
Thank you so much, sir.
Okay.
Salamat po.
So, okay, so kasama natin mula sa Italy. Yan. Thank you so much, si Sir, may-ari.
Ciao! Nandito pa rin kami.
And then, mula sa Japan,
<laughs> Nandito pa rin.
yan, si Yoshi.
Hi!
Kaya titikman na natin, syempre yan.
Good morning, good afternoon pala.
<laughs> Kailangan lang natin ng spoon or ganon konti ng knife para tikman natin.
Majime, live eh. Live eh.
Konti lang.
Sir Yoshi, say magandang tanghali.
Mag-request ka na lang.
Magandang tanghali. Magandang tanghali.
Magandang tanghali.
Ay, konnichiwa!
Konnichiwa!
Eh, hindi, Tagalog, Tagalog.
Konnichiwa!
Marunong siya sa Tagalog.
Tagalog.
Magandang tanghali.
Magandang tanghali.
<laughs>
Yo.
Yes!
Si Sir po, si Sir.
Magandang... Yo!
Oh.
Sir, ako, ako.
Ah, ito si Jopay naman.
Magandang Magandang tanghali. <laughs> Dapat ako, ako.
<laughs> Oh.
Magandang lalaki. <laughs> Talo ka. So, there you go, mga kababayan. So, Alam niyo po, natutuwa tayo. Bakit kanyo? Kasi na-approve na ng Facebook yung ating stars button.
Yung stars.
Kaya kung pat yeah, kung gusto niyo po mga kababayan na tulungan ang aming team para naman makabili kami ng iba naming mga equipment na kailangan para mas maipahatid pa po namin sa inyo ang mga pinakahuli at komprehensibong mga balita at kaganapan sa lalawigan.
Ayan, meron na pala kayong ganun.
Aba, eh click nyo lamang po yung uh, bituin na maraming ningning. Okay? Yung mga stars dyan para makakuha.
Sharon Cuneta.
Kasi pag ikaw po'y bago sa Facebook o hindi mo nagamit, in each of us, bawat isa sa atin, meron po tayong ano, seventy-five uh, stars na binigay ng Facebook. So pwede nyo nang, kung hindi nyo pa po nagagamit sa ibang mga favorite nyo mga vlogger, pwede nyo nang gamitin sa amin. I-click nyo na po yan para makarating po sa amin yung inyong pagmamahal. So, maraming maraming salamat. Pansamantala po ako nagpapaalam. Ako si D J Myong, kasama si D J Adrian, si Direk Santino Latorena at ang ating napagaling na videographer, Mister Konnichiwa.
Hi! Survivor!
Yeah.
Konnichiwa.
Si Mister Chopit Lumagbas.
Wala akong ay, ano.
And of course, ang ating mabait na sponsor for today.
<laughs>
<laughs> Ang may-ari ng Toto Noel Head and Body Relaxation.
Ah, ang ninang.
Akin na muna nga, takga-plug. Akin na muna yan. Okay. Sino yan? Okay, di ba mga kababayan, alam ko naman po pagod na pagod yung ilan sa atin. Sobra-sobra magtrabaho. Bigyan nyo naman po ng kaalwanan ng inyong sarili. Diyan po sa barangay Kawit, meron dyang massage parlor.
Kawit.
Toto Noel Head and Body Relaxation. After po ng office ninyo, magtungo po kayo doon at ipamper nyo naman yung inyong mga sarili. Sapagkat ikaw na nanonood ngayon, deserve mo na ipamper po ang iyong sarili. At at the same time, pwede mong regaluhan ang iyong mga kaibigan at ang iyong mga mahal sa buhay.
Oh, yeah, what is Dempa night?
Toto Noel Head and Body Relaxation, matatagpuan po sa Barangay Kawit, Boac, Marinduque. Bukas sila mula alas alas on, alas onse ng umaga hanggang alas diyes ng gabi.
Alas onse ng hap, ng umaga hanggang alas diyes ng gabi.
May, may promo po ba kayo?
Mula uh, Lunes.
May promo daw ba?
Ah, opo. Yung promo namin ay ano, ngayon po anniversary promo, twenty percent sa new and regular clients, off, twenty percent off sa new and regular clients. Tapos yung may Toto Noel V I P members card po namin ay twenty percent sila dati plus ten percent off para sa V I P member po namin. Tapos plus, uh, may,
O may nagbigay ng ano?
Stars.
Stars, batiin natin yan.
bukod pa po doon, may uh, mamimili po kayo either detox treat, detox slimming treatment at back treatment or back treatment.
Treatment.
Okay. So, na-try na namin ikaw. Na-joke. <laughs> Kutsilyo pala. Na-try na namin yung back, treat, back, back treatment. At talaga mga kababayan, sulit na sulit po.
Yung detox na lang. Yung detox, payat ka agad.
Hindi, ah, hindi pa namin na-try yung detox.
Payat ka agad.
Okay. So, uh, sila po yung may-ari nun sa Toto Noel Head and Body Relaxation. And of course, kasama din natin si Tita. Ano ang pangalan ni Tita?
Teresita. Pero, te, Tessie na lang.
Tita Terry. Tessie. Tita Tessie. And si Tita Giuseppe.
Giuseppe. Giuseppe.
Giuseppe. Yan. Si Uncle Sam.
Si Uncle, si Sylvester Stallone.
<laughs> Uncle Giuseppe. O, di ba? Sylvester Stallone. <laughs> So, mula naman sa, anong particular na syudad?
Vignanello.
Vignanello.
Vignanello ba?
Ano po, ang hirap na. Mula na lang sa Italia.
Vignanello Viterbo.
Yan. Mula sa Italia sila.
Viterbo, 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 Viterbo.
Oh. So, Viterbo.
Viterbo.
Yan, sa Viterbo. So, I understand and pretty sure nag-enjoy po sila.
Enjoy na enjoy. Nako, super.
Maliban sa tanawin na napakaganda, eh sa companionship, oo, and companion ng grupo ng team na ito.
Company pa, company, company ng M N N.
Kaya naman, maraming maraming salamat po dahil tinutukan niyo ang aming ginawang paglalakbay ngayon, kapiling ang ating mga kababayan na nagbabakasyon at ang kanilang mga mahal at sinisin at iniirog ng mga katipan.
Irog naman.
Yan. <laughs> So, pero ngayon ay nakapugal na sa kanila at hindi iniwan, iba talaga magmahal ang Marinduqueña.
Yung jowa ko. Ito jowa ko.
Yan. So, muli po, maraming maraming salamat mga kababayan. Magkakitaan tayo sa susunod naming vlog. Pero bago yun, kailangan po muna natin tikman ito.
Tikman, tikman, tikman.
So, pakita mo muna. Tikman natin.
Man.
Sila, hindi na sila makakakain masyado dahil sobrang full na full na sila.
At sobrang busog na talaga.
Pero, tayo, titikman po natin dahil ito'y regalo sa atin, walang bayad. Free! Imagine that! Free! Ganyan tayo kamahal ng mga taga-Vidines.
Ayun. Ayun.
Mm.
Lasang cake.
Anong pangalan ko? Joke lang.
Nalimutan na.
<laughs> Sarap! Mm-mm. Sarap. So, ikaw, hmm?
Comment, comment, comment.
Sabi ni Yoshi Gold.
Ah, of course! Yung ano, yung nagbigay sa atin ng stars, diba tiin natin? Okay na.
Oo.
Sino yung something?
Tsaka may nag may nag ano may nag shout out po, may
Shout out, dami naman nanonood. Teka, sino yung nagbigay ng stars? Kailangan natin makuha. Yung